Guys, ito na yung dates na ginawa natin. Ang dami. At ito yung sineparate ko na hinog na siya. Ready to eat na siya kasi nahugasan ko na siya. At ito, after ilang days, mahihinog din to kasi ayan o, gulang, gulang na siya or matanda na siya. Ayan o. Hugasan lang natin siya. So tomorrow, matutuyo na to. Ilalagay natin siya sa Tupperware. Ayan siya kadami. Diba? Ang dami. Bukas, mamimili ako ng magaganda tulad nito. Ayan. Dadalhin ko ng Pinas. Ayan. Mahihinog lang yan eh. Ayan o. Mga ilang araw mahihinog yan. Ang ganda. Diba ang ganda? Ang ganda. Ang ganda. Ang dates. Ayan yung ginagawa mi. Ito yung hinog. Meron din dito. Ayan. Ito naman, galing to sa ano, sa, doon sa kabilang bahay. Ayan. Ayan na siya. Last year nga, nag-upload ako ng video. Kumakain ako ng dates. Minsan, ito yung ginagawa kong dinner. Hindi ko kinakain yung balat. Hindi ko trip. Hindi ko trip yung balat. Ano siya? Ang tamis. Nag-uumpisa na yung ano, ceremony ng simba. Sarap. Mm. Oh. Mas nuwebe na ng gabi. Working mode pa ako. Nine ano na? Nine ten.
So, ang gagawin ko, lalagay ko siya dito. Para tomorrow is wala na siyang water. Tapos, ito naman, kukunan ko ng tubig para pagising ko tomorrow is wala na yung ano, nakatulo na siya. Pero dito pa rin siya ilalagay. Ayan o, ang dami. Tuwa-tuwa ako. Ano ba, yung amo kong babae, tuwang-tuwa siya pag nag, ano, pag ganito yung may mga harvest. Kasi mahilig kasi siya mag tanim. Hindi siya ang nagtatanim, pero gusto niya may tanim yung garden niya. Hmm. Ayan o. Ang ganda. Ang ganda. <laughs> Aalisin ko na yung tubig. Pakita ko sa inyo yung tubig. Ayan o. Aalisin ko na yung tubig. Para bababa na siya. Para bukas, wala na siyang tubig. Ang ganda. Ito, painog na siya. Painog na yun. Okay. Rinig niyo yun, guys. Uumpisa na yung simba. Wala na siyang tubig. Bukas, for sure, matutuyo na to. Ayan. Ay, mga ganyan, ganyang kulay. Paano na yan eh? Pahinog na. So, ayan lang. Ayan o. Gustong gusto ko yung mga ganito. Ang gaganda. Guys, makinig. Oh, makita yung tsura ng ano ko. Ng amo ko. Saan ba ako dapat? Ito guys, pakinggan nyo. Gagayahin ako ng ano. Wait lang. Gagayahin ako ng parrot. Tingnan mo. Walang maingay ah. One more.
Hindi gumaya. Isa pa. See, parrot cute, parrot. One more. One parrot. One more pa. One more pa. Tulog yata. Isa pa. Hindi na gumaya. Pero nagtinatawag ako ng parrot na to. Maribel! Maribel! Maingay kasi, hindi niya ako magaya. Ito na lang. Hindi na ako marunong. Wala na, field. Tomorrow. Tum- maingay kasi, tapos hindi niya alam kung sinong gagayahin niya. Pero ano yan? Sa two years ba naman namin magkasama dito ng parrot? Ako nagpapakain sa kanya araw-araw. Siyempre, makikilala niyo yung pangalan ko. Tapos lagi pa akong tinatawag ng amo ko, Maribel, Maribel, ganyan. Yun, tawag niya ako, Maribel! <laughs> Magtatapon na tayo ng basura. Oh, sorry. Sorry. Tulog na yata. Ayaw na niya. Huwag na natin pilitin. Hindi kita bibigyan bukas ng pagkain. Ewan ko na lang sa'yo. Ito yung food namin tomorrow. Hmm. Ito na siya. Naka-freezer. Iluluto namin yan sa oven. Then, luto sa oven. Tapos, walang rice tomorrow. Ano lang, bread. Ang sakit ng tiyan ko. Sakit pa ng ulo ko.
So, yun lang guys. Um, tapos na ako sa work ko. Then, aakyat na ako ng... Wait, magtatapon pa ako ng basura. Tapos, of course, magbi-video ako kasi aakyat ulit tayo ng hagdan. Kasi, kasi, ano, sira pa yung hagdan namin. So, samahan niyo ako. Yan ang, alam niyo, anong, alam ko ba, patapos na, bye-bye na. Patapos na yung time. Bye guys, good night. God bless you all.